Yung expectation natin from the President sa kanyang SONA?
Expectation niyo sa SONA?
Well, I hope na dito sa SONA na ito, i-announce yung pag-ban sa POGO dahil dapat ibalik natin yung katahimikan sa ating bansa eh. This last 6 months, naging magulo yung ating bansa at nakita naman natin, naging human trafficking hub tayo, scamming hub, ngayon money laundering hub. At sayang yung mga unang efforts para matanggal yung kriminalidad, yung drugs, pumalit naman itong mga sindikato sa POGO.
Yung
Ako, I'll grade him 8 out of 10. The remaining two is number 1, POGO. Number 2 is inflation and education. Importante itong dalawang to dahil alam natin, mataas pa rin ang presyo ng bilihin at yan pa rin yung number 1 na daing ng ating mga kababayan. At education dahil last tayo sa PISA. But I'm very optimistic dahil si Secretary Sonny na-appoint na. I know he will hit the ground running. May solution na yan bago pa in-appoint. Kaya optimistic ako mata-turn around yung education system natin.
Sir, yung six bomb daw, nag-decide na ba whether independent or...
First of all, di pa kami nag-decide kung ano yung pangalan namin. Temporary name lang yung Six Bomb. But kami ay patuloy na susuporta sa mga adikain ng institusyon. Maraming mga pending bills na kailangan masuportahan at 72 days na lang, 72 session days na lang kami, kaya paspasan yung trabaho. So we will support legislation na makakatulong sa ating bayan at sa ating bansa. But of course, make agencies accountable also dahil importante yung accountability.
Sir, may update na kay Guo?
Okay, thank you, sir.
Wala pang update, no? Pero base sa mga nakakausap ko sa mga enforcement agencies natin, base sa kanilang pagkaalam, nandito siya, no, sa Pilipinas. So, pero alam ko yung ginagawa niya kasi meron silang kaso sa Supreme Court, humihingi sila ng TRO, hindi muna siya lalabas hanggat makuha nila yung TRO. Pero bawal yun eh. Masama yun dahil may proseso tayo at may batas tayo. Dapat sumunod siya sa batas. No? Independent naman yung kaso niya sa Supreme Court, independent naman ang Senado.
Thank you, sir.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Thank you.